Sampung lugar sa Pilipinas na lulubog sa tubig, at maglalaho sa mapa sa taong twenty fifty. Taon-taon ay iba't ibang mga kalamidad at sakuna ang ating nararanasan sa bansa, na talaga namang nagdudulot sa atin ng takot at pangamba sa maaaring idulot ng mga sakunang ito sa atin. Kamakailan nga ay naglabas ng pag-aaral ang mga experts patungkol sa posibleng mangyari sa Pilipinas sa susunod na taong two thousand fifty. Ayon sa pag-aaral ng Climate Central na isang science organization na nakabase sa New Jersey, U S A, sinabi nila na kung patuloy tayong mga tao sa pagsusunog ng fossil fuels, ay lalong lalala ang global warming o matinding init ng panahon na magiging dahilan ng malawakang pagkatunaw ng mga yelo sa Antarctica. Sa tuwing natutunaw ang mga gabundok na yelong ito ay tumataas ang tubig sa ating karagatan, ibig sabihin sa pagpapatuloy ng malalang epekto ng global warming, ay maaaring mapabilis ang pagkatunaw ng mga yelong ito, na magreresulta ng pagtaas ng tubig sa mahigit sixty-five meters. Sa video na ito ay aalamin natin ang sampung lugar sa Pilipinas na lulubog sa tubig at maglalaho sa mapa sa taong twenty fifty. Pero bago tayo magpatuloy, paki-like mo na ang ating video, mag-subscribe, at i-hit mo na rin syempre ang notification bell at piliin ang all para updated ka sa mga latest videos. Number ten, Cebu City. Ang Cebu City ay isang highly urbanized na lungsod. Ito ay tinaguri ang Queen City of the South na matatagpuan sa rehiyon ng Central Visayas. Karamihan sa mga nakatira sa lungsod ay ang mga Cebuano, at ang mga taong naninirahan dito sa Cebu ay likas na masisipag at hardworking, at makikita ito sa kanilang mga naggagandahang mga industries tulad ng business, arts, at mga entertainment. Sinasabi rin na isa ang Cebu City sa mga probinsya sa Pilipinas na sentro ng trading, commerce, at education sa bansa. Kilala ang lugar na ito sa modernong pamumuhay, mga nagtataasang mga buildings, shopping malls, mga markets, at iba pang mga naggagandahang mga istruktura. Bukod sa mga naggagandahang mga establishmento ay kilala rin ang Cebu sa mga historical landmarks nito, pati na rin sa iba pang mga tourist destinations dito. Ngunit ayon sa mga pag-aaral ng Climate Central, ang Cebu City ay isa sa mga lugar sa Pilipinas na apektado ng rising sea level dulot ng climate change sa mga susunod na mga taon. Makikita nga ang maaaring maging sitwasyon ng Cebu City sa map projection ito pagdating ng taong two thousand fifty.
Number nine, Zamboanga City. Ang Zamboanga City ay isang napakagandang lugar na tinaguriang City of Flowers. Ito ay matatagpuan sa western coast sa isla ng Mindanao. Makikita sa lungsod na ito ang mga modern infrastructures, transportation systems, at mga public utilities. Bukod dito ay makikita rin sa lugar ang malawak na residential areas, commercial districts, industrial zones, at mga establishments gaya ng shopping malls, restaurants, hotels, at mga entertainment venue na nagpapaunlad sa lugar at nagbibigay ng trabaho sa mga mamamayan dito. Matatagpuan din sa Zamboanga City ang naggagandahang mga beaches at iba pang mga tourist destinations na nagpapataas ng turismo sa lugar. Ngunit ayon sa pag-aaral, ang napakagandang lugar na ito ay nanganganib na lumubog sa tubig sa hinaharap, dahil isa ito sa apektado ng rising sea level sa mga susunod na mga taon. Makikita nga ang maaaring maging sitwasyon ng Zamboanga City sa map projection ito pagdating ng taong twenty fifty. Number eight, Manila City. Ang Manila City na tinaguriang Pearl of the Orient ay matatagpuan sa southern part ng Luzon. Ito ang kabisera ng Pilipinas, at ito rin ang sentro ng economic, political, social, educational, at cultural activity sa bansa. Kilala ang lungsod ng Maynila dahil sa mga magagandang pasyalan dito, gaya ng Manila Bay, Intramuros, Luneta Park, Binondo, at marami pang iba. Dito rin matatagpuan ang mga naggagandahan at naglalakihang mga establishments gaya ng S M Mall of Asia, Bonifacio Global City, National Museum, Manila Ocean Park at marami pang iba. Dito mo rin mararanasan ang maingay at masayang paligid, dahil sa dami ng tao at dahil sa modernisasyon dito. Ngunit sa kabila ng ganda at saya sa lungsod na ito ay mayroon itong hindi magandang kinakaharap sa mga susunod na mga panahon. Ayon sa inilabas na pag-aaral ng Geophysical Research Center, ang Manila ay mabilis na lumulubog sa tubig, dahil mayroon itong nakakaalarmang two centimeter rate na paglubog sa tubig kada taon, mula pa noong two thousand fifteen hanggang two thousand twenty. Ayon pa sa mga inilabas na mga pag-aaral, sa mahigit ninety-nine coastal cities sa mundo, halos thirty-three cities sa mga ito ay lumulubog ng mahigit one centimeter kada taon, at isa na nga rito ay ang Manila City na kabisera ng Pilipinas. Makikita nga sa map simulation na ito na inilabas ng Climate Central, ito ay ang posibleng sapitin ng Manila City sa taong two thousand fifty. Makikita nga sa map projection ang mga lugar sa Maynila na lulubog sa tubig, kabilang ang Tondo, Sampaloc, Intramuros, Paco, pati na rin ang iba pang mga low-lying coastal areas sa Manila. Ayon pa sa report ng Climate Central ay kasama din sa lulubog ang ilan pa sa mga lugar sa National Capital Region, gaya ng Navotas, Malabon at Pasay, dahil ang mga lugar na ito ay malapit lang sa Manila Bay na coastal prone area.
Number seven, Butuan City. Ang Butuan City na tinaguriang Home of Balanghays ay isang highly urbanized na lungsod na matatagpuan sa Agusan del Norte. Kilala ang Butuan City dahil sa mga magagandang tourist destinations dito, gaya ng Mount Mayapay, Balanghay Boat Building Site, Agusan River Tour, at Butuan National Museum. Bukod sa mga atraksyong ito ay kilala rin ang Butuan dahil sa mga magigiliw at friendly na mga tao dito. Ngunit ayon sa mga pag-aaral ng Climate Central, ang napakagandang lungsod na ito ng Butuan ay isa rin sa mga lugar na lulubog sa tubig na dulot ng rising sea level at climate change. Makikita nga sa map projection ito ang magiging lagay ng Butuan City pagdating ng taong two thousand fifty. Number six, Roxas City. Ang Roxas City na tinaguriang Seafood Capital of the Philippines ay matatagpuan sa Western Visayas Region. Kilala ang lungsod na ito dahil sa mga likas na yamang dagat dito. Isa ang lugar na ito sa pinakamalaking exporter ng mga lamang dagat tulad ng capiz shells, tahong, talaba, daing, lobster, alimango, at hipon. Bukod dito ay kilala rin ang lugar sa mga naggagandahang mga tourist spots nito, gaya ng Baybay Beach, Colina Greenbelt Eco Park, at Kadimahan Libutong River Tour. Ngunit sa kabila ng ganda ng lugar at ng mga yamang dagat dito, ang lungsod na ito ay kabilang din sa lulubog sa tubig sa mga susunod na panahon. Makikita nga sa larawang ito mula sa Climate Central na map simulation ng lungsod, makikita dito ang malawak na parte ng Roxas na lubog sa ilalim ng tubig, pagdating ng taong twenty fifty. Number five, Iligan City. Ang Iligan City na tinaguriang City of Majestic Waterfalls ay matatagpuan sa coastal highly urbanized city sa Northern Mindanao Region. Kilala ang lungsod na ito dahil sa dami ng naggagandahang mga waterfalls sa lugar, na talaga namang dinarayo ng mga turista. Bukod sa pagiging tourist attractions ng mga waterfalls dito, ay kinonsidera rin ang Iligan City bilang Industrial Center of the South, dahil nakakapag-produce sila ng hydroelectric power na nagsusuplay ng kuryente sa buong Mindanao, sa pamamagitan ng Maria Cristina Falls. Ngunit ang napakaganda at kaakit-akit na lugar na ito ay kasama rin sa listahan ng mga lugar na lulubog sa tubig ayon sa mga experts, dahil ito sa rising sea levels at climate change na nararanasan natin. Makikita nga sa map projection ito ang maaaring maging lagay ng Iligan City pagdating ng taong two thousand fifty. Number four, Bulacan.
Ang Bulacan Province na tinaguriang Land of Heroes ay matatagpuan sa Central Luzon. Kilala ang lungsod na ito dahil sa mga magagandang produkto rito tulad ng jewelries, limestones, leather bags, garments, at mga naggagandahang mga furnitures. Mayroon din ditong mga tourist destinations gaya ng Biak na Bato National Park, Bitbit Bridge, Madlum Cave, at Ciudad de Victoria. Subalit sa kabila ng malikhain at magandang lungsod na ito, ay isa rin ang Bulacan sa nanganganib na lumubog sa tubig ayon sa mga experts. Makikita nga sa map projection ito na base sa pag-aaral ng Climate Central, makikita rito ang posibleng sapitin ng Bulacan sa taong twenty fifty. Number three, Olongapo City. Ang Olongapo City na tinaguriang The Subic Bay Freeport ay isang coastal highly urbanized city na matatagpuan sa western part ng Luzon. Ang lungsod na ito ay isang lowland area na malapit sa Subic Bay. Kilala ang Olongapo City dahil sa mga naggagandahang mga pasyalan dito tulad ng Pamulaklakin Trail, Ocean Adventure Subic Bay, Inflatable Island, at Zoobic Safari. Ang Olongapo City ay mayroon ding industriya ng minahan, pagsasaka, at pangisdaan. Ang mga industriyang ito ay malaking tulong sa pag-unlad ng lungsod na ito, ngunit sa kabila ng ganda at mga likas yaman sa lugar, ang Olongapo City ay nahaharap din sa banta ng paglubog sa tubig sa hinaharap. Narito nga ang map projection ng Climate Central na nagpapakita ng maaaring maging sitwasyon ng Olongapo City pagdating ng taong twenty fifty. Number two, Iloilo City. Ang Iloilo City ay isang first-class highly urbanized city na matatagpuan sa Western Visayas. Ang lungsod na ito ay nagsisilbing sentro ng komersyo, trading, financing, at education sa rehiyon ng Western Visayas. Kilala ang lungsod na ito dahil sa mga historical landmarks at magagandang mga beaches dito. Ilan sa mga ito ay ang Molo Church, Jaro Plaza, Cabugao Gamay, at Bantigue Sandbar. Makikita rin sa lungsod na ito ang mga naglalakihan at naggagandahang mga shopping malls at mga business centers tulad ng Festive Walk Mall, Atria Park District, Marymart Center, at S M City Iloilo. Ngunit ang maunlad at masayang lungsod na ito ay malulubog din sa tubig ayon sa mga pag-aaral ng mga experts. Makikita nga sa map projection ito na inilabas ng Climate Central ang magiging lagay ng Iloilo City sa pagdating ng taong twenty fifty.
Number one, Cagayan de Oro City. Ang Cagayan de Oro City na tinaguriang Whitewater Rafting Capital in the Philippines ay matatagpuan sa northern part ng Mindanao. Bukod sa pagiging white rafting ay kilala rin ang C D O bilang City of Golden Friendship dahil sa mga magigiliw at mababait na mga tao rito. Matatagpuan din sa lungsod na ito ang ilang mga magagandang pasyalan tulad ng Seven Seas Water Park and Resort, Gaston Park, at Cagay Whitewater Rafting. Ang Cagayan de Oro City ay mayroon ding mga naglalakihan at naggagandahang mga shopping malls at mga hotels, at ang ilan sa mga ito ay ang Mulberry Suites Business Hotel, Ayala Centrio Mall Event Center, Limketkai Lux Hotel, at S M City C D O Uptown. Ang ilan naman sa mga industriya ng lungsod ay ang wholesale and retail trade, automotive business, manufacturing, pati na rin ang real estate business. Ngunit ang mayaman, kaakit-akit, masigla, at napakagandang lungsod na ito ay kasama rin sa listahan ng mga lugar na lulubog sa tubig at maglalaho sa mapa ayon sa pag-aaral ng mga experts. Makikita nga sa map projection ito na base sa pag-aaral ng Climate Central, ito ang posibleng maging itsura at sitwasyon ng Cagayan de Oro City. Pagdating ng taong two thousand fifty, makikitang lubog na lubog nga sa ilalim ng tubig ang buong lungsod. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, at i-hit mo na rin syempre ang notification bell at piliin ang all para updated ka sa mga latest videos. Ang mga pag-aaral na ito ng Climate Central Organization patungkol sa pagtaas ng tubig at sa mga lulubog na syudad ay sinusuportahan ng mga kilalang world's organization, tulad ng National Oceanic and Atmospheric Administration, Intergovernmental Panel on Climate, at United Nations Environment. Disclaimer lamang, ang video na ito ay ginawa hindi para manakot, kundi para maging handa tayo sa mga posibleng mangyari sa atin pagdating ng panahon, dahil sa epekto ng climate change. Talaga namang nakakaalarma ang mga ganitong klaseng sakuna, ngunit maaari natin itong maiwasan o mapigilan. Kinakailangan lamang na magkaroon tayo ng disiplina sa ating sarili, at patuloy nating pangalagaan ang ating inang kalikasan. Pakaiwasan natin ang pagkakalat ng basura, paggamit ng mga bagay na nagdudulot ng malawakang pollution, at paggawa ng mga iligal na gawain na talaga namang nakakapinsala sa ating kalikasan. Sa halip ay magtulong-tulong tayong linisin, palaguin, at gawing payapa ang ating kapaligiran. See you sa next videos.